Hello mga kasaka, welcome back po ulit sa ating channel, ang Vhanz Farming P H, kung saan uh, nagsishare po tayo ng mga videos, tips at guides na may kinalaman sa farming. So bali ang ating video po ngayon, uh, pag-spray po sa ating pechay sa pinaka-basic na uh, spray or gamot na ginagamit namin sa pag-alaga ng pechay, ang Silicron. So ipapakita po namin mamaya sa video kung ano yung uri ng insekto ang napapatay nito at saka ano po yung epekto ng insektong ito sa pechay. So bago po natin umpisahan ang video na ito mga kasaka, disclaimer po muna tayo kasi uh, marami pong organic farmer na hindi uh, type yung uh, paggamit namin ng gamot na synthetic ano. So para lamang po ito doon sa mga mga farmer na gumagamit po ng synthetic na gamot at nag-request po ng mag, uh, ng video na ito. So paki-skip na lang po pag hindi niyo type yung video na ito, okay? Lagi nating tandaan mga kasaka, kahit anong gamot ang gamit natin, ugaliin nating magsuot ng tamang P P E gaya ng saklob, mask, jacket, gloves at bota para maging ligtas tayo, at ugaliin nating basahin yung So kapag below two weeks pa daw po ang inyong pechay, uh, ilalagay nyo daw po sa isang sprayer ay twenty milliliters.
Din ng kanya mismo.
So ang isang takip po, kung wala po kayong uh, sukatan, uh, yung isang takip daw po ng sprayer na yan ay twenty milliliters. So isa lang po ang ilagay nyo kapag below two weeks pa old, two weeks old pa ang inyong pechay. Pero pag dalawang linggo na daw po mahigit hanggang pataas, uh, po, gawin nyo na daw forty milliliters. So bali, dalawang takip ng sprayer na yan ang inyong ilagay. So itong binili namin malaki na, so one thousand one hundred yan kasi matagal pa namang, matagal namang gamit yan. So kung gusto niyo po yung mas maliit lang, yung may mas affordable yan eh, may, may, may tig five hundred, yun, tapos yung may, may pinakamaliit pa yung tag three hundred eighty. So magtanong lang po kayo sa inyong agri-supplies.
Hindi pwede sa iyo. Yeah.
So uh, guys, paalaala lang po, pwede, uh, magsuot po kayo ng face mask pag kayo'y uh, mag-spray or gumamit ng gamot na to kasi um, medyo maano po, matapang po ang amoy ng gamot na to. Um, nung nakaraang video sa update ko na six days old na pechay, uh, wala pa naman tayong nakikitang insekto, diba, na umatake. Uh, so ngayon, gusto lang nilang i-spray yan kasi in case lang na kung may mga itlog na doon o kung saan man galing yan sila, uh, ma-prevent na natin iyon. Pero sa ngayon po wala pa namang umaatake na insekto. So para maipakita ko sa video kung ano itsura ng uh, saksak walis na insekto. Uh, uh, pupunta na lang kami dun sa kabilang pitsayan kasi, ay, kabilang barangay kasi meron dong pitsayan na na-harvest na. Tapos uh, meron daw dun, may manaki, namataan sila dun ng mga insekto na ganun. So pupunta ako doon para i-video ko yun para sa inyo mga kasaka. So ito na yun guys, uh, pakita ko na sa inyo ang um, tinatawag namin ditong saksak walis. So ang ibang sa ibang tawagan tinatawag itong ginto-ginto, pulgas o saksak walis. Uh, siguro iba-iba tayo ng tawag sa ganitong insekto kung saang uh, saang lupalop man kayo ng Pilipinas ngayon. Uh, malamang iba ang tawag ninyo sa insektong ito. Pero ito po yung tinatawag sa amin ng ginto-ginto, saksak walis or pulgas. So ito po yung napapatay ng silikron. So kung makikita ninyo, um, kaya siya tinawag siguro na saksak walis kasi yung kagat niya niyan ay tagusan yan sa dahon na yan. Pero napakaliit lang niya yan guys. Sobrang liit lang niya na insekto. Halos parang, uh, mala, parang kuto, parang ganun, ganun lang siya kalaki. Tapos uh, tagusan yan siya kung umatake sa pichay. Tapos ito naman po yung sample ng itsura ng inyong pichay kapag naatake yan ng saksak walis tas napabayaan ninyo. So makikita ninyo ang daming butas, tapos yung, uh, yung tama niya, uh, 'di ba parang tusok-tusok nga siya. So magiging ganyan ang itsura kapag napabayaan yung ganyang insekto sa iyong pichay. Iyan po ang epekto ng insektong iyan.
Yan.
Nga.
Inalis na.
Diyan pa.
Ayan po, uh, ginto-ginto ang tawag ng iba, saksak walis, <clears throat> pulgas,
Yan po ang ginto-ginto.
Napagtag-ulan, bihira lang yung makita pag tag-ulan.
yan, yan yung uh, ano na yan.
Ayun sa kabila, marami.
Saan?
Yun, dalawang piraso.
Saan?
Ano yun? Yun. Yun yun. Yun, tsaka yun, dalawa.
Ah, ayan.
Yan.
Saan na ba to? Masyadong zoom.
Baka makatras ka dyan sa putik.
Ah, hirap naman. Di ko makita, harangan mo nga pa. Di ko makita kasi.
Ganyan, pag ganitong tag-ulan, yan, bibira ng ano, lumabas kadalasan sa tag-araw. Sumiksik.
Ayan. Ayan po.
Ah, sumiksik. Pandalawang piraso lang eh.
Ayan oh.
Ayan, yun ako, wala na.
Ayan, lumipad na. Ari, ari.
Ayan, yan, yan.
Ayan. Ayan po, ayan po, ayan po.
Are, are, kalaki. Dali, napakintab.
Ayan, ginto-ginto, ayan.
Tag, sa, ayan, saksak walis, tawag sa amin.
Saksak walis.
Tawag sa amin sa Quezon, saksak walis, kaya ginto-ginto.
Yan.
Kasi parang nagkukulay ginto yung kanilang ano, kintab.
So, isa mo natin.
Yan, lakad-lakad na oh. Nandito isa oh.
Yan. Yan na. Paano ba ito zoom? Yan.
Yan, sa tawag namin sa Quezon yan, yan ang tawag sa, sa saksak walis ko kaya ginto-ginto.
Yan ang saksak walis. Ayan. Yan na. Lumapad. Lumapad. Lumakad. Ayan. Ang dilim. Ayan. Ayun pa, may isa pa. Yun o, isa. Oh.
Yan oh. Hindi na alis. Oh. Yan, lakad-lakad, meron pa.
Ayan. Ayan ulit.
Kasi talbos.
Mga kasaka, so pagka may nakita na kayong ilang pirasong ganyan sa inyong pechay, so bombahin nyo na po kasi uh, pag dumami po yan, uh, maaring masira yung inyong pechay.
Yan. Yan po ang napapatay ng silikron.
Yan po ang malimit sa tag-araw. Puro ganyan ang maninira.
Mm-mm.
Ganito ka ang tag-ulan yan, bibihira ng lumabas pa ang tag-ulan. Yan, panag-araw.
Dito sa aming pechayan guys, so uh, ito ay siguro may halos dalawang linggo na. Basta yung last update ko sa inyo, six days old siya. At ayan, makikita po natin, uh, ini-spray na ito kasi ayun na nga, dahil sa binanggit ko kanina na gusto nilang i-prevent sa ganong klaseng insekto ang pechay natin. Dahil hindi pa namin sure kung saan galing iyang insekto na yan, kung paano yan sila nabubuhay. So ayan, in-spray na nila ngayon para maiwasan na yung pagkaroon nito sa ating pechayan. So ayun lamang po. Uh, sana may natutunan kayo sa video natin ito. Sa susunod na video naman siguro uh, yung ibang pang spray naman natin, yung pang uod, ganon, yung kung anong klaseng uod ang umaatake sa pechay at saka paano iyon sug, uh, sugpuin o paano patayin. Tapos uh, may ilan pa yung mga kagaya ng Exalt at saka yung may kill pa yun. Tapos um, yung tree licer, kung paano gamitin yun, yun yung pampaganda ng dahon yun. So meron din kami dito, may binili na kami nung isang araw, nagpunta kaming bayan. So ayun lamang po. So stay tuned lang mga kasaka at sundan niyo po yung ating vlog by subscribing to our channel para uh, masundan nyo yung mga tips na binibigay ko at uh, yung ilan pa na nire-research ko din para ma-share ko din sa inyo. Yun lamang po, happy farming sa ating lahat. Um, mabuhay po tayong mga magsasaka. Bye!